Hindi nila inaalis tong phone na to.
Eto na nga, may nagtatanong, totoo raw ba na libreng tumawag sa mga phone booth sa Australia? <laughs> Pakikita ko sa inyo.
Tingnan natin ha kung gagana. Pwede kang tumawag dyan. O, ayan, tamang-tama. Tapos matatawagan ka rin nila. May address dyan, may instruction dyan. Hindi nila inaalis tong phone na to. Para nang nun, kung homeless ka, makakatawag ka pa rin.
Ang sabi ng Telstra, yung parang pinaka-PLDT sa atin, hindi nila yan inaalis dahil wala kang pantawag. Kung homeless ka, kung merong emergency, aksidente, kailangan mo talaga ng help, at least meron ka nga namang access. Marami pa rin mga phone booth sa mga area dito sa Australia, which is good, di ba? Hindi ka na mamumroblema sa pambayad. Wala ka talagang phone. Na, ba't ako naiiyak? May phone naman ako. <laughs> Halimbawa, nalobat ka. Tapos, nasiraan ka pala. Nakita ka ng phone booth. Naligaw ka, ganun. Wala kang GPS, wala kang Google, signal. At least, makakatawag ka. Diba? <laughs> Yun lang.
Oh, sa walang kawalan, nandyan lang siya. Ayos na ayos.